Kung may ebike kayo na hindi na kumakagat yung brake, matigas na i-grip or nai-stack up yung gulong kapag i-grip, ipagawa nyo na yan kasi baka sira yung brake master, natuyo na yung brake fluid, na siya yung naging dahilan kung bakit nai-stack up yung brake. Ito sa dalawa kasi naming inayos na ebike ay ang problema, yung caliper niya kinakalawang na. Kaya binuksan na namin para makita kung ano yung problema ng brake niya. Medyo nahihirapan kaming buksan ito dito kasi ang tigas ng tornilyo niya dahil sa kinakalawang na rin. At nang nabuksan na namin, nakita namin na yung brake master niya ay kinakalawang na. Sobrang tuyo at kinakalawang na. Kaya ang ginawa namin, tinanggal kaagad namin para malinisan. At nang nakuha na namin, ito ang bumungad sa amin. Sobrang dumi at ang kapal ng kalawang niya. Kaya tinignan muna namin kung pwede siyang ayusin or palitan na lang ng bago. Sinubukan naming lagyan ng W forty para matanggal yung kalawang niya. At ginamitan ng steel brush. Dinamihan na ng lagay ng W forty yung dalawang caliper para mas lumambot pa yung kalawang nila. At pagkatapos maglagay ng W forty, nalinis na yung dalawa. Yung brake master naman, pinalitan namin ng bago kasi nasira na talaga yung luma, hindi na kayang ayusin o hindi na kayang linisan. Sa mga nagtatanong kung anong klaseng brake master ang ginagamit namin, X R M po ito, pang motor. Bakit pang motor? Kasi wala po tayong mabibili na pang ebike na kahit saang tindahan na brake master. Kung bibili naman kayo, sabihan nyo lang na Universal Brake Master Front X R M one set. Kasama na doon yung caliper. Pero kung caliper lang naman yung bibili niyo, sabihan nyo lang caliper front. Sana may natutunan kayo sa video na to.